Hi guys. Nandito na naman tayo. Teka lang, yung susi ko. So, labas tayo guys kasi nag-i-snow. Mag-ano lang tayo. Punta tayo ng park. Yay! So, hala na, dako kaayo nga snowman na. Come here. Look at nak. I will show you very big like mama's kuan. Look at the snowman. <laughs> Tumatawag ako sa bahay. <laughs> Tumatawag ako sa bahay. Nak, oh, I will show you the snowman, nak. He's so big. May snowman. May maliit kanina dito. Naa diha tong gamay. Ganiha nga akong gibidyohan. There's a baby snowman, oh. Look. A small snowman. It's a small snowman and a big snowman. Look. Ang laki ng snowman. Yeah. Yan, oh. <laughs> Ang laki ng snowman. Look at the snowman, look. It's so big. Ang laki ng snow. Yeah. So, ito na, guys. <laughs> So, Mama will go to the park na. Punta tayo ng park. Ang kapal-kapal na ng snow. Punta tayo ng park. Lakad-lakad lang. Kanina dito, itong kani ganiha kaning daan. Itong daan kan.
Mama,
Yeah. Look, oh, look at the kuano surroundings nak, oh. Oh, full, full of snow.
I want, I want to go to snow.
Yeah, you can come here, dear. Uh, come here, dear. <laughs> You can come here soon. Soon you will come here, okay? Look at the trees, oh. The trees. So, punta na tayong park, guys. So, ayan, guys. Tumatawag ako sa bahay. <laughs> Pinakita ko sa anak ko yung ano, yung snow. So, it's so slide na. Oh. So, ano kaayo, digyas na. So, digyas. Mama is scared. Basin madigyas si mama. Punta tayong park. So, everything is white na talaga over here. Oh. Puting-puti na lahat. Pati yung mga kahoy.
Yan. Tapos, tingnan mo yan dito, oh. Kahit nag-i-snow, hindi talaga yan sila mag, ano, mag-stop na mag-walking. Kaya, mga tao dito, yung mga buhay nila, sobrang, ano, haba. Tingnan mo. Ang tanda na, nan, ang tanda na ni nanay. Nga, nasa eighty plus na siguro yon. Pero, ano, walking walking pa rin siya. Ganon dito mga tao. Yan, oh. Nako, look, oh. So nice kay tanaw, nako. It's so white. So, ayan, ulit. Pakita ko ulit yung ano namin. Eh, hindi makita dito yung hospital namin yan, oh. Wait lang. So, ayan, ang ganda. Yan, oh. Yan yung hospital namin. Tapos, yan. Ang ganda ng ano. Last year kasi walang ganitong, ganito kakapal. Sobrang dalang lang ng snow last year. Ngayon kasi tuloy-tuloy simula kagabi yung ano, tuloy-tuloy siya. So, yeah. Na, I'm, kuan, na-amaze gid ko. Na-amaze na. Sobrang ganda, guys. Yan. So, ito na siya. Ito yung daanan namin papuntang park. Sobrang ganda pala nito pala. <laughs> Pag, ano, pag winter. Maganda siya pag ano, summer kasi yung mga kahoy din ay tiyan yung mga kahoy na yan yan. Yung mga kahoy yan sa gilid-gilid. Sobrang ganda tingnan. Ngayon naman ito, oh, ang ganda pala tingnan. So, galing. Ngayon ko lang siya na-appreciate. <laughs> Ma-appreciate mo pa rin pala talaga kahit ano, puting-puti yung paligid. Pag wala kasing snow, parang ang pangit tingnan ng ano. Kasi yung mga kahoy, walang ano, walang mga dahon, ganyan. Pero pag may snow pala, yan oh, lalo na pag mga ganito, wala nang dahon yung mga kahoy, ang ganda pala tingnan. Ganda, grabe. Dito tayo, shortcut tayo dito. Meron pa doon sa kabila, dito sa kabilang daan. Pero, dito ako dadaan. Yan. Sana bukas yung gate dito. Sobrang ganda ng paligid.
Sobrang lamig naman. Grabe. Ah, ayan, si kuya sa baba. Nagja-jogging pa. Nag-jogging si kuya. May ano pa siyang mag-jogging. <laughs> Sa sobrang lamig, sa sobrang lamig. Yala, ang ganda ng kahoy. Ang ganda tingnan. Puting-puti. So here, ito na yung entrance ng Botanischer Garden. Botanischer Garten pala. Ayan. So ito na. Oh my God. Sobrang ganda. Sobrang ganda, guys. Mas na-appreciate ko siya ngayon na snow. Sobra, puro puti lahat makikita mo. Sobrang ganda. Yan oh. Ito guys oh, sobrang ganda. Mas maganda pa siya in person. Ayan. Yan siya. May kahoy yan na ano, yung parang roof na kahoy. Sa tagal ko nang hindi nakabalik dito. Last, ano pa, ay, nung December, huli kong pumunta dito. Pero may ano, andyan pa yung roof niya na kahoy. Ngayon, tinanggal nila. Ayan, oh. Yan yung mga, yung ano niya, roof niya. Tinanggal nila. Siguro, i-renovate nila yan para, para sa summer ulit. So, um, normally, pag summer kasi, may mga ano dyan yan, mga tulips. Ito, dito na part, itong area na to. Mga iba-ibang flower, may mga tulips. Dito, ito din. Iba-ibang ano. So, ngayon, yan. Ito siya, naalala ko, itong mga ano na to, halaman na to is color violet to siya eh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan. Pero pag summer dito, lalo na pag nag, ano, nag-spring na, yung pa-summer na siya, sobrang ganda. Ang ganda. Ang daming mga ano din dito, mga bulaklak dito. So, ito na pala yung ano, ito uh, likod ng park to, nasa likod siya ng park. So, ayan. Ito oh. Ala, ngayon ko lang to nakita, yung bata. Ngayon lang to. Ngayon ko lang to nakita. Sobrang ganda. Na-amaze ako. Ngayon ko lang. Na-amaze ako, guys.
Na-amaze ako. Patawag na lang ko niya pa. <laughs> Nagpaalam muna ako sa ano, sa asawa ko. Mamaya na ako tatawag. Yan, video-video muna tayo guys. Yan. Ganda. Yan oh. Ito yung paligid. Ganito siya. Puro puti. Ganito pa yung, ganito pala yung feeling, yung na-amaze ka ba na hala, ano na, ano na ako sa snow. Nakakita na ako ng totoong snow. You know? Snow. Tapos, <laughs> may pagka, ano talaga, <laughs> ignorante kasi. Tingnan mo yung snow. Yan, hinawakan ko siya. Ayan, oh. Tapos, sobrang ignorante ko, hindi, <laughs> hindi siya, ma- <laughs> hindi basa yung kamay ko. <laughs> Di tulad sa ice na pag naghawak ka ng ice, di ba, mababasa yung kamay mo. <laughs> Ito, hindi siya. <laughs> Ayan. Bili ako ng ano next time, ng tripod para mas maganda pag nag-video-video. Ang ganda. Ito siya guys, may pap- ito siya, ito na kahoy na to. Ah, kung ano nakikita nyo yan. Yan, di ba may mga ano siya na, um, ano ba yan sa Bisaya, may unod ba unod? Yan oh. Alam mo ito, di ba sa Pilipinas, pag ano, Pasko, yan, may mga ganyan binebenta. <laughs> Dito ko lang siya na ano, na totoo pala may ganito. Totoo pala may ganito. Akala ko parang design-design lang yun talaga. <laughs> As in. Tapos nakita ko siya, mas mas madami to pag ano eh, pag summer. Mas malalaki. Yan. Ang daming tao actually sa park ngayon. Dito sa ano, sa likod na kasi to eh, wala nang nakikita dito, puro puti lang. So punta tayo sa baba. Ayun ang mga bata oh, naglalaro. Feeling ko mag-i-slide yan sila. Tingnan natin. Kung mag-i-slide sila. Ah, oo nga, nag-i-slide. Nag-i-slide nga sila. Hala. Uy! Ang galing! Agoy, nako. Magugustuhan ni Alondra at ni Axie to, if ever. Pagpunta ninyo dito, nak. Oh. Pupunta man kayo dito ng ano, sigurado hindi kayo makakapunta ng summer. Mga winter na kayo makakapunta. Oh. Nag-i-slay yung mga bata, guys. Ang cute nila. Nag-i-enjoy yung mga bata. They are enjoying. Ang lamig, ang hangin.
Hangin, guys. Tingnan mo, nag-i-slide sila. Ang cute. Ito yung ano, yung uh, um, laruan ng, uh, ano nito? Area ng mga bata. Pwede sila dito maglaro, ganyan. Maganda din to pag ano eh, pag summer. Pag walang snow. So, yan oh. Mag-i-slide sila oh. Tingnan mo yan. <laughs> Mag-i-slide yan sila. I-slide niya yung bata. Ah, ang cute. <laughs> Ang cute. Na-imagine ko yung mga anak ko, magaganyan sila pagpunta nila dito. <laughs> Ang galing. So, dito, tara. Gusto ko sana gumawa ng <laughs> snowman. Kasi nga sabi ko sa anak ko, sabi ko kay Alondra, pupunta ako ng park kasi ano, ah, magvi-video ako tapos gagawa ako ng ano, gagawa ako ng, ako ng snowman, sabi ko sa anak ko. <laughs> Para bukas pagkagising niya, mag-upload, pag mag-upload din ako, tapos pagka, pa, pagkabukas, bukas pagkagising niya, may bagong video na may snowman. <laughs> Ayan na, gumagawa sila ng snowman. Ayan. <laughs> Sure. <laughs> Ang cute. Ang cute ng bata. Nagawa sila ng snow. Gusto kong gumawa ng snow, kaya lang wala akong gloves. I will try. Try tayong gumawa ng, ng ano, snowman. Try tayong gumawa ng snowman dito. Saan tayo pwedeng gumawa? Dito na tayo gumawa. Ito. Sige. So guys, maginawa akong snowman. Gumawa akong snowman, guys. Tingnan nyo. <laughs> I-appreciate nyo naman yung ginawa ko. <laughs> So, yan. Ayan yung ginawa ko. Wala pang ilong. <laughs> Yan yung ginawa ko snowman. Ayan, para kay Alondra. Ang ganda ng snowman na ginawa ni Mama Nak, no? Yan ako.
Yan na yung result. Yan na yung ano nang ginawa ko. <laughs> Yan o. <laughs> Wala pang ilong. <laughs> Ay, nako. Ang lamig. Wala pa akong gloves. Wala akong gloves. Lamig. So, ang dami. Ang dami mga bata din dito. Naglalaro sila. Yan. Yan. Naglalaro sila. Yan. Nagdadala ng sleigh yung mga parents. Nagdala sila ng mga sleigh. Nag-slide-slide sila dyan, oh. Kasi may ano dyan. Doon banda, doon banda. May ano, may parang pag ganun, pa-slide siya. Ito kasi paano siya, eh, pababa to eh. Ayan, oh, tingnan mo sila. Oh, nag-slide. Hinila niya yung anak niya <laughs> pataas. Tapos, pag ano, pababa, hihilain na naman niya pababa. <laughs> Hindi kasi siya nagdidiretso-diretso kasi hindi pa ganun kakapal. Do makapal na siya, pero mas parang kailangan ata mas makapal pa talaga para dire-diretso yung pag-slide. Yan. So, dito tayo. Ayan o, oh, nag-slide sila oh. <laughs> Kasama yung anak niya. Ang cute. Ayan, ito siya. Parang, para siyang scooter pero slide siya. Ang galing. Ang galing talaga. Na-appreciate ko siya. Na-appreciate ko siya. Kasi, ay syempre, mag-i-enjoy talaga yung mga bata dito. Lalo na si Alondra at si Axel, baka humiga to. Humiga, oh, humiga yung mga yan. Mag, ano, mag-ana-ana ba, magwara-wara. Sus, Ginoo ko. Imagine na na ako akong mga anak. Pag mag-snow, dalo na ako diri sa park. Ay, magwara-wara na sila ba. Na. Park palanggal sa Pilipinas nga. Grabe na ilang wara-wara. Hindi na maano, hindi mo na ma-control yung dalawa. Ay, tinanggal yung ano. Tinanggal nila yung, ay, yung tambayan dito. May waiting shed kasi dito eh. Kailangan natin. Ayan, oh, akyat na naman sila. <laughs> Akyat na naman sila. Tapos mag-i-slide na naman yan sila dito. Yan, dito dumaan. Kasi pababa to eh. Yan oh. Paakyat kasi yan. Ayan oh. Mm. Paakyat kasi yan. Tapos pababa dito. Ganyan. Kaya, maano siya. Maganda siyang laruan ng mga bata pag ano, ganitong snow. <laughs> Ayan oh, di ba? Ay, oo nga. Kasi dito meron talaga yung ano, yung bahay-bahay dito. Dito kami sumilong dati. Tinanggal na. Dito ba yun or hindi? Yan guys, oh.
Ang ganda. Kahit malamig. Tinanggal nila yung bahay. Saan ba yun? Yung tinatambayan namin dati. Ang galing. Ah, grabe. Na-amaze ako. Na-amaze ako ngayong araw na to. Baba tayo. Yan, may naglilinis na ng ano, ice sa ano, daan. Tinatanggal niya yung ice. Tingnan mo yung lake dito. Oh. May maliit kasing ano dito eh. Hindi ko alam kung ano to, kung pond ba to or ano. <laughs> Hindi to lake. Kasi dati may ano, may mga mga duck. May mga duck dati dito. Wala na sila ngayon. So, sobrang lamig. Siguro tinanggal sila. Yan. Ano na siya? Nag-ayos na din siya. Nag-ayos na din yung pond. Yan. Nag-ayos na din yung pond. Ang ganda ng tanawin. Na-amaze ako. Ayan o. Oh. Picturean ko muna. So, ito lang yung ano, highlight ng park. Lamig. Sobrang lamig. Parang maninigas na din yung ano ko. Yung <laughs> mga kamay ko. Balik tayo sa taas. Mga bata. Kahit naman kasi hindi siya snow dito, maganda talaga tong park. Maganda talagang pasyalan. Ang dami na talagang nagpapasyal dito dati pa. Kahit na ano, hindi siya snow. Ang cute ng dalawang lalaki, may dalang bata. Nakaslide. Ah.
Hanap tayo mga picture-picture tayo guys. Hanap tayo ng spot. Ayan, may nahanap ako. Saglit lang. So guys, yan o, may family dito. Ang dami din family pumunta ngayong araw dito sa park. Ito pala yung sinasabi kong kubo. <laughs> Yan o. Yan yung kubo. Puntahan natin. Ang ganda ng mga flower dito guys pag ano, pag spring. Yang, yang mga yan, ang ganda ng mga kulay. Iba-ibang kulay. Sobra. Yan o, yan yung sinasabi kong ano. Ay, dyan ako. Dyan ako mag ano. Picture-picture tayo dyan. <laughs> Kasi hindi ako makapag-picture na maayos kanina. Walang, ay, dito na lang. Ito. Lagay ko dito sa upuan. So, <laughs> saglit lang guys. Yan na. Uwi na tayo. <laughs> Lamig na. Tapos na ako mag-picture-picture. Yan. Thank you sa smartwatch ko. Kahit uh, mag-isa lang ako. <laughs> Nakaka-picture ako ng maayos. <laughs> May taga ano. Pwede kasi siyang ano, doon na lang sa smartwatch i- i-click yung camera. So, ay, gusto ko dito yung umupo sa upuan tapos mag, wait lang. Yan o, upo sa upuan. Tapos picturean ko dyan. Sige, wait lang guys. So, uwi na tayo guys. Kasi, ano na, padilim na. So, kasi uwian na din yung mga, ano, yung mga tao. Ang galing na, ang galing. Basta na-appreciate ko. Pakita ko ulit. I- sa, sa kabilang side na naman to siya ng park. So, yan. So, yan. Ang galing. Na-appreciate ko yung lugar. So, yun na nga. Magpi-picture taking na naman tayo dito. <laughs> Ano ba ba? Hindi na. Uwi na ako. Uwi na ako, guys. Going home na. Kasi, ang ganda dito, oh. Hmm. Ang ganda. Ganda ng kahoy, oh. Puting-puti talaga siya. So, balik na ako. Lapit na tayo. Malapit na ako sa ano, sa gate. Yung dinaanan natin kanina.
So, see you later na lang guys. Update ko kayo pag nasa bahay na ako. Lapit na ako sa bahay. Akyat na sa maliit na ano dito. Maliit na <laughs> bundok. So, traffic. Akyat na tayo. Kailangan talaga magdahan-dahan, lalo na siya. Oh. Mabigat kasi yung mga ano nila dito. Kasi karamihan ng mga ano, mga bike dito, ano na, electric. Ang bigat-bigat niyan. So, lalo na ngayon, oh, sobrang dulas ng daanan. Kay paakyat man yung dinaanan namin na. Bagal-bagal niya mag-ano kasi baka madulas pa lang siya. Na. Kasi yung mga laging dinadaanan, ganito yung maputik na siya. Ayan. Pwede na. Dito na sa bahay. Madulas pala talaga sa paglaging ano kasi napi-, tumitigas yung ano, yung powder. Tumitigas yung powder pag ano, yung mga nadadaanan ng sasakyan ba. Powder ng snow. Ayan. Hi guys! So gamit na ako ang, ay gamit ko yung isa kong phone. <laughs> Kasi i-record ko yung behind the scene ng ano, picture taking ko. Ayan o, tignan nyo guys. <laughs> Ayan o. <laughs> Andito yung <laughs> tinu <laughs> ano, pin-, tinusok ko sa ano, <laughs> snow. Kasi walang stand eh, ano. <laughs> Ang, ano, gamit na gamit yung snow. <laughs> Yun lang guys.